Austin Reaves ay posibleng nasa bingit ng isang napakalaking kontrata. Isa na magpapatibay sa kanyang paglalakbay mula sa undrafted rookie patungo sa pagiging N B A star. Habang kapasok siya sa kanyang ikalimang season kasama ang Los Angeles Lakers, patuloy na kinukuha ng kanyang kwento ang atensyon ng mga fans at analysts sa buong liga. Ito ay kwento ng tibay ng loob, sipag, at walang tigil na pag-unlad, at ngayon, maaaring mauwi ito sa kontratang nasa paligid ng U S dollars, dalawang daan at apatnapu milyon na maglalagay sa kanya sa hanay ng pinakamalalaking kumikita sa N B A. I-like ang video at mag-subscribe sa channel para di ka malate sa updates. Noong pumasok si Reaves sa liga noong dalawang libo at dalawampu't isa bilang undrafted mula sa University of Oklahoma, akaunti lang ang nag-akala na magiging isa siyang pangunahing pilar ng Lakers. Ngunit taon-taon niyang pinatunayan na kayang higitan ng talento at dedikasyon ang draft position. Mabilis niyang napatunayang isa siya sa pinakamatalino at maaasahang guard sa laro. Kayang makaapekto sa magkabilang dulo ng court gamit ang court vision, composure, at shooting. Bawat season, kapansin-pansin ang kanyang pag-angat. Mula sa pakikipaglaban para sa playing time bilang rookie, hanggang sa pagiging consistent starter, binuo ni Reaves ang reputasyon niya sa tuloy-tuloy na improvement at pagiging clutch. Ang kanyang breakout ay dumating noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, dalawampu't tatlo season, kung saan naging mahalagang bahagi siya ng playoff run ng Lakers. Ipinakita ang kakayahang umiscore, mag-facilitate, at mag-perform sa pressure. Dahil dito, nabigyan siya ng apat na taong U S dollars, limampu't apat milyon na kontrata, na noon pa lang ay tinawag ng bargain. Ngayon, dalawang season matapos, itinuturing na itong isa sa pinakamalaking steal sa liga. Sa edad na dalawampu't anim, si Reaves ay simbolo ng future ng Lakers, at patuloy na tumataas ang kanyang value. Ayon sa ilang ulat, maaari siyang umabot sa higit U S dollars tatlumpu milyon kada taon bilang unrestricted free agent sa susunod na tag-init. Pero ayon kay salary cap expert Keith Smith ng Spotrac, posibleng mas mataas pa. Sa kanyang projection, pwedeng pumirma si Reaves ng five-year, U S dollars dalawang daan at apatnapu milyon na kontrata, katumbas ng average na U S dollars apatnapu milyon bawat taon. Ipinaliwanag ni Smith na, ang pinakaposibleng ruta para kay Austin Reaves ay i-decline ang U S dollars labing apat na punto siyam milyon player option niya para sa dalawang libo at dalawampu't anim, dalawampu't pito season at muling pumirma sa Lakers bilang unrestricted free agent. Batay sa projection, ganito raw ang magiging max offer ng Los Angeles. dalawang libo at dalawampu't anim, dalawampu't pito, U S dollars apatnapu't isa milyon limang daan libo. dalawang libo at dalawampu't pito, dalawampu't walo, U S dollars apatnapu't apat milyon walong daan at dalawampu libo. dalawang libo at dalawampu't walo, dalawampu't siyam, U S dollars apatnapu't walo milyon isang daan at apatnapu libo. dalawang libo at dalawampu't siyam, tatlumpu, U S dollars limampu't isa milyon apat na daan at animnapu libo. dalawang libo at tatlumpu, tatlumpu't isa, U S dollars limampu't apat milyon pitong daan at walumpu libo, player option. Total, five years, U S dollars dalawang daan at apatnapu milyon pitong daan libo. Para sa isang manlalarong pumasok sa liga na walang garantisadong spot, Napakalaki ng numerong yan. Pero kakaunti ang tututol na karapat-dapat siya sa lahat ng pagkilalang nakukuha niya ngayon. Ang kanyang patuloy na pag-unlad, propesyonalismo, at magandang chemistry sa teammates ang nagdala sa kanya bilang isa sa pinakarespetadong players sa locker room ng Lakers. Gayunpaman, nakasalalay ang ganitong kalaking deal sa isang mahalagang bagay, kung pipiliin ba niya talagang manatili sa Los Angeles. Sa ngayon, lahat ng senyales ay paulit-ulit ng sinabi ng Arkansas native na gusto niyang manatili sa Lakers long term. Binibigyang diin ang kanyang loyalty at comfort sa paglalaro sa ilalim ng maliwanag na spotlight ng L A. Sa isang panayam sa E S P N L A noong huling bahagi ng Setyembre, binalikan ni Reaves ang posibilidad ng ganitong kalaking kontrata. "Kung sinabi mo sa akin tatlong taon na ang nakalipas na magkakaroon ako ng opportunity na kumita ng ganitong kalaking pera, agad ko yang tatanggapin," sabi niya. "Pero sa huli, business pa rin ito. Hindi ibig sabihin nun na ayaw kong nasa L A, gusto kong dito matapos ang buong career ko. At sana mangyari yon." Ipinapakita ng kanyang mga pahayag ang balanseng hinaharap ng bawat N B A star, ang financial reality ng business kumpara sa emotional connection sa isang team at fanbase. Para sa Lakers fans, nakapagbibigay ng kapanatagan ang kanyang mga salita. Sa panahon na dominated ng player movement ang headlines, ipinakita ni Reaves ang tunay na koneksyon sa Los Angeles. Niyayakap ang pressure at prestige ng pagsuot ng purple and gold. At dahil inaasahang hindi makakapaglaro agad si LeBron James, na ngayon ay apatnapu taong gulang, papasok si Reaves bilang second scoring option ng Lakers. Susubukan nito ang kanyang leadership at kakayahang buhatin ang opensa. Pero nagbibigay rin ito ng malaking oportunidad. Kapag nag-perform siya ng mataas sa simula ng season, lalo pang tataas ang kanyang market value pagdating ng tag-init. Ang pag-angat ni Reaves ay sumasalamin sa transitional period ng Lakers. Habang nakatingin ang franchise sa post-LeBron era, binibigyang diin nina head coach J J Redick at ng front office ang pagdevelop ng mga batang versatile players na kayang magsustain ng tagumpay. Perpektong pasok dito si Reaves, may kakayahang maglaro on o off the ball, matibay sa depensa laban sa iba't ibang posisyon, at may kumpiyansa sa pag-perform sa ilalim ng pressure ng isang storied franchise. Maraming analysts ang nagsasabing ang maturity at deep understanding ni Reaves sa laro ang dahilan kung bakit siya espesyal. Hindi siya umaasa sa elite athleticism. Ginagamit niya ang timing, positioning, at talino para talunin ang kalaban. Ang basketball I Q na iyon ang dahilan kaya paborito siya ng coaches at teammates, at isa sa pangunahing rason kung bakit tinitingnan siya ng Lakers bilang long-term building block. Kung maging realidad ang projected na U S dollars dalawang daan at apatnapu milyon na kontrata, isa ito sa pinakamalalaking deals sa kasaysayan ng franchise. Inilalagay si Reaves sa parehong financial tier ng pinakamalalaking bituin sa liga. Isa rin itong bihirang milestone, Isang undrafted player na magiging isa sa highest paid guards sa N B A. Sa ngayon, nakafocus si Reaves sa darating na season. Simple lang ang layunin niya, tulungan ang Lakers manalo at patuloy na iangat ang kanyang laro. Pero malinaw na sa likod ng lahat, hindi pa naging ganito kataas ang halaga niya sa franchise. Mula sa leadership, sa clutch performances, hanggang sa walang sawang commitment sa team, si Austin Reaves ay higit pa sa isang feel-good story. Isa na siyang lehitimong star, at kung magkatotoo ang projections, babayaran na rin siya bilang isa. N B A insider na si Dave McMenamin ay naglalantad ng lumalakas na paniniwala sa buong liga, na posibleng ito na ang huling N B A season ni LeBron James. At kahit wala pang opisyal na anunsyo, nagsisimula ng magtugma ang mga palatandaan sa paraang mahirap ipagwalang bahala. Walang dudang isa sa pinakamalalaking kwento ngayong season ay hindi tungkol sa stats, trades, o championship predictions, kundi tungkol sa legacy. Mas partikular, ang legacy ng isa sa pinakamahuhusay na manlalaro sa kasaysayan ng basketball. Pagkatapos ng higit dalawang dekada sa rurok, posible bang inihahanda na ni LeBron James ang pagtalikod sa larong naghubog ng kanyang buhay at nagbago ng isang buong era ng basketball? Pumasok si LeBron sa N B A noong dalawang libo at tatlo, diretsong galing high school bilang top pick ng Cleveland Cavaliers. Noon pa lang ay tinawag na siyang The Chosen One, isang bansag na mabigat sa inaasahan. Ngunit sa hindi kapanipaniwalang paraan, natupad niya ito. Dalawamput dalawang season ang lumipas, at ang apatnapu anyos na bituin ay may sum na parang alamat. Apat na Liga M E S, apat na N B A Championships, dalawang Olympic gold medals, at napakaraming record at milestone. Ngayong papasok siya sa kanyang ika-negatibo, dalawampu't tatlo season. Isa pa rin si James sa pinakakilala at pinakamaimpluwensyang atleta sa mundo. Pero ayon sa ulat ni McMenamin para sa E S P N, may mga banayad na senyales na tila nagpapakita na maaring ito na ang kanyang final lap sa N B A. Para sa mga naghahanap ng palatandaan, meron ng ilan, sulat ni McMenamin. Isa sa mga pinakakapansin-pansin ay ang bagong kampanya ng Nike na Forever King, isang makapangyarihan at emosyonal na tribute sa kanyang karera. Sa ad, ang narasyon ay gumagamit ng past tense. They called him the Chosen One. We were all witnesses. Sa pandinig ng mga fans, tunog pamamaalam ito kaysa pagpapatuloy ng kwento. May isa pang simbolikong kilos sa Cleveland, kung saan nagsimula ang lahat. Inilabas ng Cavaliers ang kanilang Classic Edition uniforms ngayong season, eksaktong disenyo na suot ni LeBron bilang rookie noong dalawang libo tatlo zero apat. Para sa matagal ng fans, parang full circle moment ito. Parang tahimik na inaamin ng liga na malapit na ang katapusan ng kwento. At nariyan din ang N B A schedule. Tinyak ng liga na parehong laban kay Stephen Curry at sa Golden State Warriors ang unang home game ng Lakers at ang kanilang huling road game ng season. Hindi ito aksidente. Sina LeBron at Curry ang nagtakda ng buong henerasyon ng basketball.
Nagharap sa apat na sunod-sunod na N B A Finals, at nagtulakan sa isa't isa sa makasaysayang antas. Kung ito nga ang huling season ni LeBron, walang mas angkop na paraan para tapusin ang kanyang karera kaysa sa isang huling labanan laban sa kanyang pinakamatinding modernong karibal. Pero syempre, ibang usapan ang haka-haka. Ano bang sinasabi ni LeBron mismo? Nang diretsong tanungin siya tungkol sa kanyang future sa Lakers Media Day, hindi niya isinara ang pinto sa retirement, pero hindi rin niya ito kinumpirma. "I don't know," sabi ni James. "Excited akong maglaro ng game na mahal ko para sa isa pang season. Kahit saan man dalhin ang journey na to, all in ako. Dahil, gaya ng sinabi ko, hindi ko alam kung kailan matatapos, pero alam kong mas malapit na yon kaysa sa dati." Ang mga salitang iyon, mas malapit na kaysa sa dati, tumama sa mga fans na nasaksihan ang kanyang dominasyon sa loob ng higit dalawang dekada. Siya ang naging mukha ng liga ng mas matagal kaysa sa edad ng ilang kasalukuyang players. Mula sa debut niya sa Sacramento bilang labingwalong anyos na phenom, sa Miami years na nagpasimula ng Super Team era, sa pagbabalik sa Cleveland para ibigay ang unang championship ng lungsod sa loob ng limampu't dalawa taon, hanggang sa Los Angeles kung saan nagdagdag siya ng isa pang titulo, ang karera ni LeBron ay isang masterclass ng evolution, endurance, at excellence. Pero ayon kay Misme namin, hindi lang legacy ang pinag-usapan, kundi longevity. Si LeBron na ang pinakamatandang active player sa N B A. At ang kanyang ika-negatibo, dalawampu't tatlo season, ay hindi pa magsisimula sa oras. Dahil sa lingering sciatica issue, nagdesisyon ang Lakers na mag-ingat. Sa ilalim ng bagong head coach na si J J Redick, hindi muna siya lalaro hanggang kalagitnaan ng Nobyembre para bigyan ang kanyang katawan ng oras na mag-adjust bago harapin ang posibleng mabigat, pisikal at emosyonal na taon. Gayunpaman, kahit limitado ang minuto o delayed ang simula, si LeBron pa rin ang haligi ng Lakers. Ang presensya niya lang ay nagbabago ng dynamics ng team, sa loob man ng court o sa locker room. Patuloy siyang nagdadala ng sellout crowds sa bawat arena, patunay na kahit apatnapu na siya, ang impluensya niya ay lampas sa scoreboard. Ang mas nakakahatak pa sa posibleng pamamaalam na ito ay kung gaano ka-aware si LeBron sa sandali. Nitong nakaraang taon, madalas niyang banggitin ang pamilya, ang kanyang legacy, at ang pag-abot ng N B A dream ng kanyang anak na si Bronny James. Marami ang naniniwala na maaring umikot ang kanyang retirement decision sa kung magkakaroon ba siya ng pagkakataong makalaro ang sariling anak. Isang bagay na hindi pa nangyayari sa kasaysayan ng liga. Kung ito na nga ang final chapter ng karera ni LeBron James, nasasaksihan ng N B A ang pagtatapos ng isang once-in-a-lifetime na kwento. Isang batang galing Akron na umangat tungo sa global superstardom, nagdala ng imposibleng expectations, at nilampasan ang lahat ng iyon. Sa ngayon, hindi pa idinedeklara ng hari na tapos na ang kanyang paghahari. Pero ang tono, ang timing, at ang mga senyales ay nagsasabing papalapit na ang paglubog ng araw. Maaaring magtapos sa isa pang championship o sa isang huling standing ovation. Pero isang bagay ang tiyak. Iniukit na ni LeBron James ang kanyang pangalan sa laro sa paraang hindi na mabubura. Habang naghahanda ang Lakers sa panibagong season sa ilalim ni J J Redick, isa ang tanong ng mga fans, ito na ba ang simula ng katapusan?
Isa pang kabanata sa never-ending legacy ni LeBron James. Ano man ang sagot, tututukan ng buong mundo ang bawat galaw, bawat tira, at bawat salita, sakaling ito na ang huling sayaw ng modernong pinakadakilang ikon ng basketball. Isang bagong trade scenario ang nakakakuha ng malaking atensyon sa buong N B A. Sa panukalang ito, ipapadala ng Phoenix Suns sina Nick Richards at Royce O'Neale sa Los Angeles Lakers kapalit nina Dalton Knecht, Gabe Vincent, at future draft compensation. Bagamat haka-haka pa lang, malinaw na ipinapakita ng posibleng deal na magkaibang direksyon ang tinatahak ng dalawang koponan habang naghahanda para sa nalalapit na season. Sa edad na apatnapu ni LeBron James at kasama si Luka Doncic na humahawak ng opensa, nananatiling buo ang laban ng Lakers para sa isa pang kampyonato. Patuloy na sinusuri ng front office ang bawat posibleng galaw upang palakasin ang supporting cast at magdagdag ng tamang kombinasyon ng depensa, versatility, at veteran leadership, mga elementong maaaring maging susi para sa malalim na playoff run sa ilalim ni head coach J J Redick. Sa mock trade na ito, makukuha ng Lakers si Nick Richards, isang maasahang big man na kilala sa rebounding at shot blocking, pati si Royce O'Neale, isang proven tatlo and specialist na mahusay sa defensive schemes at nagbibigay ng spacing sa pamamagitan ng perimeter shooting. Parehong manlalaro ang maaaring magdala ng depth at balanse na matagal nang hinahanap ng Lakers. Si Richards, na may taas na pito talampakan, ay nagdadala ng interior defense at rim protection, isang aspeto kung saan naging inconsistent ang Lakers sa mga nakaraang season. Samantala, si O'Neale ay may toughness, experience, at history ng pagiging epektibo sa playoff caliber teams. Ang kakayahan niyang depensahan ang maraming posisyon at tumira ng open threes ay ginagawa siyang perpektong partner nina James at Luka Doncic. Ano ang makukuha ng Suns? Para sa Suns, ang trade na ito ay nakatuon sa hinaharap. Si Dalton Knecht, na dalawampu't apat taong gulang, ay isang mahalagang long-term asset. Sa kanyang rookie season sa Los Angeles, nagpakita siya ng potential bilang scorer at floor spacer. Nagtala ng siyam punto isa puntos, dalawa punto walo rebounds, at zero punto walo assists kada laro habang may apatnapu't anim punto isa porsyento shooting mula sa field at tatlumpu't pito punto anim porsyento mula sa three. Kahit nagkaroon siya ng inconsistency sa ikalawang kalahati ng season, nananatiling promising ang kanyang upside. Ang pagpasok ni Knecht ay magbibigay sa Phoenix ng isa pang batang forward na pwedeng lumago kasama nina Green at Maluach. Ang kanyang size, shooting, at offensive potential ay maaaring maging mahalagang bahagi ng rotation habang pumapasok sila sa bagong competitive window. Mahalaga rin ang pagdaragdag kay Gabe Vincent. Sa edad na dalawampu't siyam, dala niya ang playoff experience, leadership sa court, at maasahang perimeter shooting. Noong nakaraang season, nagtala siya ng anim punto apat puntos, isa punto tatlo rebounds, at isa punto apat assists, habang may tatlumpu't lima punto tatlo shooting mula sa three-point range. Kahit hindi mataas ang scoring output, ang kanyang kakayahang kontrolin ang opensa at mag-operate sa pick and roll ay makatutulong sa stability ng second unit ng Suns. Bukod pa rito, ang future draft picks ay magbibigay sa Phoenix ng flexibility para sa hinaharap. Maaari nilang gamitin ang mga picks para kumuha ng batang talento o i-package sa future trades, isang asset strategy na mahalaga sa matagumpay na rebuild. Strategic implications. Kung maganap ang trade na ito, malinaw nitong ipapakita ang magkaibang yugto ng dalawang franchise. Ang Lakers, na nagmamadali habang papalapit sa retirement si LeBron James, ay all-in, handang ipalit ang youth at future assets para sa mga proven contributors na makakatulong agad sa panalo. Para sa Suns, ito ay hakbang tungo sa long-term sustainability. Ang youth ni Knecht, karanasan ni Vincent, at dagdag na draft picks ay perpektong tugma sa rebuilding goals nila. Maaring abutin ng panahon bago sila muling maging contender, ngunit unti-unti nilang binubuo ang solidong foundation kasama sina Booker, Green, at lumalaking grupo ng young talent. Sa panig ng Lakers, sina Richards at O'Neal ay maaaring magbigay ng eksaktong depth at defensive presence na karaniwang meron ang championship teams. Si Richards ay magiging tunay na rim protector at rebounder, habang si O'Neal ay magbibigay ng perimeter defense at shooting, dalawang bagay na madalas nagiging difference maker sa postseason matchups. Ang bottom line, maaaring mock trade pa lang ito ngayon, ngunit malinaw nitong kinakatawan ang layunin ng parehong koponan. Para sa Suns, nakatuon sila sa youth, assets, at patience. Para sa Lakers, nakasentro sila sa pag-maximize ng kasalukuyan at pagbibigay ng tamang supporting cast sa kanilang superstars. Kung matupad ang ganitong klase ng trade, maaari nitong baguhin ang pananaw ng parehong koponan para sa season, palalapitin ang Lakers sa title contention, habang binibigyan ang Suns ng kabataang talento at flexibility upang buuin ang mas maliwanag na kinabukasan.